Wala sa kanyang landas si Snow White. Ang kapalit nito ay ang kanyang pagtanda. Samantala, si Jack naman ang gumawa ng paraan upang mailigtas si Snow White sa isang tiyak na kapahamakan. Nailigtas nga sa kamatayan ngunit sumpa ng tadhana. Magiging rebulto si Snow White sa gabi at sa araw naman ay babalik sa normal na buhay.
Huli! Hindi ka makakaligtas ngayon! Inutusan ako ng reyna na kunin ang iyong katawan! Ubusin ko ang lahat ng aking kapangyarihan mapagbigyan ko lamang ang kanyang kahilingan! Oh!
Bossing! Mukhang hindi yata nagbibiro ang matanda!
Huwag mo na siyang pakinggan! Tumakbo ka na lamang! Oh, Naku, Beth! Nasaktan ka ba?
Pagod na ako, Woody. Woody, bilisan niyo!
Ako ang dahilan kung bakit nasa panganib ang aking mga kaibigan.
Snow White, saan ka pupunta?
Prinsesa, bumalik ka!
Huwag kayong mag-alala! Mag-iingat ako! <laughs> Nais na magpakabayani! Huliin siya!
Sundan natin siya!
Mag-iingat kayo! Uh, Beth, sa likod mo!
Snow White, tayo na! Tumakas na tayo!
Pero... Bumalik ka rito, Snow White!
Ah! Memola! Gumising ka! Hindi kami kalaban!
Tumigil ka, tanda!
Memola, ginagamit ka lamang ng kampo ng kadiliman upang maikalat ang kanilang kasamaan.
Layuan niyo ako at bitiwan!
Gumising ka! Aking kaibigan!
Tumigil ka!
Memola!
Bossing!
Oo, ako nga. Wala ka na bang natatandaan?
Pilitin mong balikan ang iyong katauhan. Sikapin mong isipin ang nakalipas, ang nakaraan.
Ang aking nakalipas. Mm, hindi! Tigilan niyo ako, tantanan! Makabubuting isipin ang inyong kapakanan pagkat ako'y walang pakialam sa nakaraan!
Ah!
Bossing!
Wala nga naman.
Ilayo mo sa akin ang sinag na yan!
Snow White!
Ang sinag! Ang sinag ng panlaban! Snow White! Itutok ang espada sa may talon! Doon nanggagaling ang kanyang lakas!
Ah, sige.
Tingnan mo, Kamuning! May kakaibang sinag sa bandang yon! Oo nga! Tingnan nyo, meron din sa banda roon! Huh?
Bobby, tulungan mo ako! Ano bang gagawin ko?
Jolly, hindi ko rin alam.
Jolly, hawakan mo mabuti ang medalyon. Yan ang tatsulok na nakita ko sa aking imahinasyon.
Nebula!
Bossing, salamat.
Ligtas ka na ngayon.
Patawarin niyo ako. Ginamit niya lamang ako.
Anong nangyayari? Bakit hindi ako makakilos? Bakit? Supay ka, Nebula! Supay ka!
Ano nangyari?
Huh?
May nagawa ba ako masama?
Jolly, yan ang hugis ng sulok na sinasabi ko sa'yo.
Kung ganon, ang kakaibang usok na yun ang may dala ng kasamaan. Isang malagim na salot.
Ha? Tama ka. Jolly, tumayo ka na. Ha?
Huh?
Ah!
Alalayan kita.
Malakas ang kanyang kapangyarihan.
Bossing, dapat tayong umisip ng paraan kung paano siya mawawala.
Kailangan natin pagsama-samahin ang ating mga kapangyarihan upang mawala sa salot na yan.
Hmm, tama ka. Mga kasama, makinig kayong lahat. Ang mahiwagang usok na yan sa nating tunay na kalaban. Kung kaya dapat tayong makipagtulungan sa mga duwende upang magapi ang halimaw niyan.
Sama-sama nating iwaksi ang kampo ng kadiliman. Maghawak-hawak tayo ng mga kamay at itaboy ang kalaban sa kanyang pinanggalingan.
Mga kasama!
Ay na!
Maawa na kayo! Huwag niyo na ako ikulong sa liwanag! Maawa ka sa akin, Nebula!
Ang tulad mong salot ay di dapat kaawaan. Humanda ka na sa iyong katapusan. Ito na ang iyong hangganan!
Hindi maaari!
Makinig kayong mabuti sa akin at ulitin ang lahat ng aking babanggitin panlaban sa bahay kong itim. Drawers!
Drawers!
Bananas!
Bananas!
Bananas! Bananas! Bananas! Bananas! Bananas! Bananas! Dolphin! Miriam! Rolondos!
Babylon!
Landos!
Tama na! Sumuko na ako! Hindi ko na ito mamalain!
Yan din ang sinabi mo tatlong daan taon na ang nakakaraan. Hindi ka maaaring paniwalaan!
Babalik ka na ngayon sa iyong pinanggalingan at mananatiling nakakulong magpakailanman! Ito na ang iyong katapusan, kampo ng kadiliman!
Tatos!
Tatos!
Snow White! Uh, uh. Snow White!
Tia, tulungan natin si Snow White. Umisip ka ng paraan kung paano siya maibabalik sa dati niyang katinuan.
Hmm.
Itinaya ni Snow White ang kanyang buhay. Mailigtas lamang kayong lahat sa kapahamakan. Isa siyang tunay na kaibigan. Mayroon pang paraan.
Ano pang hinihintay mo? Bakit di mo pa umpisahan ang sinasabi mo ay patunayan?
Goldie, tumahimik ka!
Tama si Bossing, huminahon ka!
Walang ano man, wag siyang pagalitan. Prinsipe Gobi, handa ka bang ialay ang iyong espada? Hindi ko maaalis ang sumpa kapag wala ang iyong espada.
Ha?
Huh? Isang babala, sa orasyong aking gagawin, espada mo hindi na maibabalik. Pumapayag ka ba?
Pero Memula,
Huh? Huh?
ang espadang niya ang tanging kayamanan ng aming angkan. Ganun pa man, handa ko itong iaalay kapalit ng kanyang buhay, ang buhay ni Snow White.
Prinsipe Gobi?
Hmm, Prinsipe Gobi, pagpalain ka, isa kang prinsipeng dakila. Hinihiling ko ang katahimikan. Inyong masasaksihan ang hiwaga ng aking kapangyarihan. Espadang inialay siyang susi sa panunumbalik ng buhay. Tinatawagan ko ang lahat ng espiritu ng mahikang itim. Bigyan ng sapat na lakas upang isagawa ang sumpa bilang kapalit. Aming inialay isang espada at medalyong may tatlong kaligayahan. Tatlong kulay ng medalyon, aking isinaalang-alang upang iwaksi ang puno ng kasamaan. Medalyon ng kaligayahan, lipulin ang kampo ng kadiliman.
Hmm.
Huh?
Hmm. Bossing, magtagumpay kaya si Memula?
Ang espada ni Gobi at ang ating medalyon ay may malakas na kapangyarihan na kapag pinagsama, tiyak na hindi mapapantayan ang sino mang kalaban.
Ah. Kung ganun, sinusubukan ni Memula na paglabanin ang dalawang panig ng kapangyarihan upang maisakatuparan ang pagpuksa sa kasamaan.
Ang aking espada!
Hmm.
Huh? Huh?
Uh, Snow White.
Huh?
Huh? Ah? Huh? Prinsesa Snow White?
Ah, anong nangyari sa akin? Bakit ako nandito? Nasaan na tayo?
Uh, Snow White! Snow White!
Maraming salamat, Nemula.
Walang anuman. Ako ang dapat magpasalamat.
Tagumpay tayo.
Huh?
Tingnan niyo ang buwan.
Oo nga, para din siya nagdiriwang.
Pati na ang mga bituin sa kalawakan. Ah, mapalad tayo at tapos na ang kaguluhan. Nemula, maraming salamat sa iyo.
Sa muli nating pagkikita, mga mahal kong kaibigan.
Sige, kayo'y mag-iingat.
Paalam!
Salamat, mga kaibigan. Hindi ko kayo malilimutan.
Ay, salamat. At sa wakas, makakatulog na rin tayo na mahimbing.
Bossing, sa tingin niyo, ayos na kaya ang ating munting tahanan?
Basta't gawain pisikal ang mga tiyan at tiyak na maasahan.
Oo, tama ka, Woody.
Uh, ano problema, bossing?
Alam ko na! Sinabuyan nila ng lupa ang buong bahay upang hindi makita.
Ano? Sinasabi ko lang ba't hindi mapapagkatiwalaan ng mga tala?
Nakaligtas sa kapahamakan ang mga duwende at si Snow White sa tulong ng kanilang mga kaibigan. Ngunit nag-aalala pa rin ang prinsesa sa kalagayan ng mga lamang lupa.
Hindi ko gusto mapahamak sila ng dahil lamang sa akin.
Nang gabi ring yun, nagpasya si Snow White na lisanin ang kakahuyan para sa kanilang kaligtasan.
Tingnan natin ngayon kung hanggang saan ang kapalaran mo, Snow White. Ako na mismo ang tatapos at kikitil sa buhay mo.
Uh,
Oh?
Si Snow White! Buhay si Prinsesa Snow White!
Oo nga, mabuti naman kung ganon. Pero saan kaya siya pupunta? Ano kayang gagawin niya?
Isa lang ang kanyang iniisip. Ililigtas niya ang kanyang mga kaibigan. Snow White, tutulungan ka namin. Hindi kita pababayaan. Huh? Huh?
Hmm. Liana Nika, Tenak, Luano. Tumubo ka, puno ng kasamaan. Bigyan ako ng isang prutas na kasing pula ng dugo. Leana Nika, Tenak Luano. Leana Nika, Tenak Luano. Leana Nika, Tenak Leana Kiyo Luano. Leana Nika, Tenak Leana Kiyo Leano. Leana Nika, Tenak Leano Kino. Leana Nika, Tenak Leana Kiyo Lino.
Huh?
Leana Nika, Tenak Leana Kiyo Leano.
Uh, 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 uh,
Huh? Hmm.
uh, huh?
<laughs> Hmm, mukhang masarap. Lumabas ka na! Alam kong narito ka, alipin kong tiyanak. Lumabas ka na!
Huh?
<laughs> Gusto mo na naman bang masaktan? Hindi ka pa ba nadadala sa sakit ng katawan na idinudulot ko sa'yo?
Uh, uh, hindi ako natatakot humarap sa'yo.
<laughs> May kasama ka pala.
Tamang-tama ang inyong dating. Nais kong ang mansanas na ito'y sa inyo ipatikim. Hindi ba't mukha siyang malasa at malinamnam? Alam niyo ba kung ano ang dinudulot ng mansanas?
Masustansya ang mansanas. Nagdudulot ng kalusugan. Prutas ng kadalisayan.
Hmm. Ah, ganun ba? Prutas ng kadalisayan. Kung gano'n nababagay ito kay Snow White.
Huh?
Huh?
Tama, may naisip na ako magandang ideya. Ibibigay ko na lamang ito sa kanya para lalo siyang maging malusog at malakas.
Yan ay prutas ng kasamaan. Tiyak na walang lasa yan.
Jack, bakit hindi mo muna tikman? Kahit isang kagat lang.
Hmm, sa'yo na lang.
Hmm. Napakabango at makinis at pulang-pula.
Isa yung balat kayo.
Talaga? Pero tiyak na magugustuhan ito ni Snow White.
Hindi siya tatanggap ng anuman mula sa'yo. Itigil mo na ang iyong kabaliwan. Ah!
Ah, ano ka ba?
Ah? Ah? Sinasabi ko na nga ba at lason lamang ang laman ng nilikha mong mansanas?
Tumigil ka! Ah! Ubos na ang aking pasensya! Lagi ka na lamang hadlang sa aking balak! Gagawin kitang isang bato! Ah!
Ah!
Isa ka pang pakialamera! Uunahan na kita!
Ako ang harapin mo!
Ah!
Ang mahiwagang baston na ito ang siyang dahilan ng lahat ng kaguluhan!
Mga kawal! Saklolo, tulungan niyo ako!
Pigilan natin siya! Bilisan niyo! Halika! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako!
Ano ginagawa mo? Bitiwan mo ako!
Dalhin niyo sila sa kulungan ngayon din!
Ibalik mo sa dati ang kakahuyan, pati na ang aking mga kaibigan!
Babayaran mo lahat ito! Makikita mo balang araw!
Jonas, anong nangyari?
Snow White, hindi ko na talaga kaya. Iligtas mo na ang buong kakahuyan laban sa malupit na reyna. Uh, Iligtas mo kaming lahat!
Jonas?
Babalik na akong muli sa kalawakan, Snow White. Nasa iyong mga kamay ang kaligtasan ng lahat. Huwag mo kaming biguin! Magpakatatag ka!
Espiritu ng kalawakan, pagsamasamahin ang mga kapangyarihan ng apat na elemento. Nais kong ibalik ang buhay ng aking mga kaibigan at kasamahan. Bigyang buhay ang mga hayop at ang kaparangan, at higit sa lahat ang kakahuyan. Bigyan mo sana ng katuparan ang lahat ng aking kahilingan.
Nakaligtas si Snow White sa sumpa ng malupit na reyna. Ngunit kabaligtaran naman ang sinapit ng kanyang mga kaibigan. Ngayong nakumpleto na ang apat na elemento, tuluyan na kayang magapi ang kasamaan? Maibabalik pa kaya ang dating sigla at kulay ng kapaligiran?